Wow! Ayos! Bumuhos agad yung grasya sa unang arya pa lang natin. Mabusog naman ini yan. Grabe yung taba ng tamban ho. Tropa, paligati. Ang ating sausawan ho. Para sa ating inihaw. Ulam naman yan mamaya sa bahay. Ang ating kanina ho. Yan. Ay, tamban. Medyo madilim na, kaya papailaw na tayo mga katropa. Para makasimula na tayo pag kuan, ipon ng grasya sa ilalim. At pag alas 8, paunang area agad tayo para makakuha na rin ng pangulam. Yun. Pailaw na yung mga katabi ko dito. Kaya pailaw na rin tayo na ano pa man. <laughs> Na ano pang ginahulat. Pailaw na tayo. At magpa-kuan na tayo, magpapadangan na tayo sa kuan na 2 oras bago tayo mag-arya. Kaya maya na natin ilatag yung lambat. Sana may grasya naman ulit dito para hayahay naman ang buhay.
Yan na po ang ating unang area mga idol, at shoutout din po natin muna yung ating mga katropa na nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Maricar Bravo at Arman at Adel Sanchez ng Malabon City. Shoutout po mga idol. At shoutout din po kay Leon Nidoy from Rosario La Union. At kay Roger Lim ng GMA Cavite. Ayun, shoutout po mga idol.
Wow! Ayos! Bumuhos agad yung grasya sa unang area pa lang natin. Thank you, Lord! Swak na swak agad yung unang area. Andito naman yung mga hipon. Atin na makasabay naman sa pantula. Makakasabay na naman. Oh, limasag. Oh, maliit pa. Jackpot agad tayo sa pusit. Oh.
Dami palang sabay na hipon. Tamang-tama. Yan na lang yung ating ulam. Hipon lang at pusit, solve na pang ulam. Yung ulam natin. Ito na yung pang-ulam natin mga katropa. Hipon, pusit at alimasag. Yung ating pang-ulam. Mabusog naman ini yan. <laughs> Yahay naman ang pangsura. Oh. Ito na lahat yung pa natin, oh. Huli sa unang area. Nasa 10 kilos mahigit talaga yung pa natin, oh. Kunin natin tong ano, turay. Tamban. Ihaw-ihaw natin. Sabay na tong ano, danggitoy. Natin yan ihaw-ihaw. Tangkok na naman. Luto na. Luto na yung ating tinulang pasayan. Pusit at alimasag. At ito naman yung ating pang-ihaw-ihaw. Tamban. Yun. Ay, mayroon na tayo. Naka-ready na yung ating sausawan, oh, sa ating pang-ihaw. Tayo. Grabe yung taba ng tamban, ho. Yun. Ito ang ating ulam.
Kain tayo mga katropa. Panigat eh. Ang ating sausawan, no? Para sa ating inihaw. Kain. Ng tambalo. Marami pa rin tayo sa pangalawang area natin, ho. Nandito pa rin yung pusit. Thank you, Lord. Sana tuloy-tuloy na rin to. Oh, dahil ka rin ang tunok ko. Kadelikado. Kakulo kayo kung matunok. Namit-namit ka ng tunok. Mapapawaw ka talaga. <laughs> Mapapawaw sa kulog. Sabay naman ang mga butete. Mga butete di nagpapahuli. Starring for me.
Oh. <laughs> Grabe. Oh, mga kuwit. Oh. Yan. Pang-ulam naman yan mamaya sa bahay. Yung ating kanina ho. Iba na yung kulay. Yan muna yan i-kuan. Lagay sa yelo. Yan. Yung mga alimasag pa ho na sumabay. Usad ho. Walang kagat. Dito pa rin yung hipon. Talagang makakaulam naman tayo ngayon ng hipon. Oh, yan. Hindi nawawala yung hipon. Sumasabay talaga. Kahapon, ganun din. Nung anong isang araw na pag-arya ko dito, karami din ako ng hipon.
Dito na yung mga tamban naman. Sumabay na rin yung mga tamban. Tamban, tambon. Makatol sa labay. Makatol. Oh. Yung mga butete, mga butete. Oh. Kumupos. Isigang naman mamaya doon sa bahay. Ayun. Maglatag naman ulit tayo mga katropa para mamaya naman. Area natin sa pang-umagang area. Ano? Kalatag ulit yung ating lambat. Ito yung huli natin kanina sa pangatlong area natin. At yan naman yung isda na sabay at kuan, ipon, limasag. Ito na ho. Na kuan na natin. Iluhan na natin. At yan pa. Doon na natin nilagay. Kasi hindi na tumalagyan yung kuan natin. Sira na kasi. Oh. Hindi na malagyan yung ating maliit na cheese kasi guba na. Kuan. Pangumagang area na natin. Yan o, magkuhan na kasi oh. Mag-uumaga na. Mga ilang minuto lang yung pailaw natin na lang. Yan o, may pauwi na nalaya. Pauwi na yan. At mamaya, pauwi na rin tayo. Dahil yan o, pawa na.
Umaga na mga katropa, last na natin to na area. At siyempre, uwian na naman. 40 minutes lang yan na pailaw natin. Yan ang ating huli. Oh, kasi ko na, umaga na. Ito nang last natin na area. Sumabay naman yung mga ano, tamban. At ito ho, may bula-bula. Sumabay man ang tamban. Parang kunti na lang yung pusit na sabay. Puro na lang isda. Ang last na area natin. Mga pang feeding, pang fishmeal. Oh. Uwi na tayo.
Good morning mga katropa. Itong huli natin lahat. At itong mga kuha natin, hipon. Yun pa ho. Ito naman yung tamban. At saka ano, yung last natin area na mga kuha lang, 40 minutes lang napailaw. At ito pa. Yun. Thank you Lord sa grasya. Oh, yeah. Dami naman tayong tamban. Tamban, tamban. Hindi kasi binibili dito sa amin. Laban lang nito ay kuan lang, gawing tuyo. Pambulad naman.